Tanglad.
Hello! Isi-share ko lang po sa inyo ang mga tanim kong tanglad.
Dito tayo kumuha.
At kukuha po ako ngayon at pakukuluan ko. Ito po kasi ang iniinom ng mister ko. Pinagsasama po niya yung tanglad at luyang dilaw. Nakakababa po kasi ito ng BP. Tapos sinasamahan din po niya ng dahon ng aratilis. Pampababa naman po ng sugar. Ayan, hugasan na po natin mabuti at pakukuluan ko na. Paminsan-minsan umiinom din po ako nito kahit hindi mataas ang BP ko. Kasi maganda po ito sa ating katawan. Nakakalinis ng tiyan. At saka nawawala po yung mga bara-bara sa ating ugat. Dahil may kinakain tayo minsan na mamantika. Kaya ayan, uminom na po kayo. At maganda po ito sa katawan. Maraming salamat po sa inyong panonood. Hanggang sa muli po. Bye-bye!